Nanawagan unta na ko nga mangayo kog tabang sa kining resita sa duha nako ka anak na aron sa BMC Hospital kay para madapatan sila aning antibiotic ug ipapalit sa doktor ug nurse.
Unsa may kuan, unsa man ang nangaunsa din na sila?
Pulmonya unya hilanat.
Pila edad ana?
2 years old ug 5 years old.
Pila na mo kaadlaw da sa BMC?
Duha ka adlaw. Nya wala pa gyud sila gi dapatan og kanang antibiotic, wa pa sila madapati og mga tambal kay gipapalit mi sa gawas nga wala gyud ko'y kwarta bisag piso. Nya naghangyo ko diha sa pharmacy sa BMC, moingon gyud sila nga wala gyud tambal. Mao tong niadto ko sa gawas sa pharmacy kay mohangyo ko nga mangutang ko sa ila, di man pud magpautang.
So may mga kuan dira, mga plaster. Pila plaster, wa na plaster ang BMC.
Gani gipa mao ni gipapalitan na niya. Wala gyud ko'y kwarta, wa man gani mi halos ipalit bisag tubig, pagkaon.
Pero nana mo katre, nana mo sa ward.
Oh, naa na mi sa ward. Pero sige mi ipapalit og kaniya niya, walay kwarta.
Bana nimo pila daw ka na tanan matag kuan?
Wala ko nakahibalo kay ang kaning naa sa ibabaw tag 95 nya 14 ni kabuok. Nya duha sila ka bata.
Di ba sinay gusto mo tabang?
Hangyon sana ako, mangayon tana ako tabang sa inyo hang malumo nga kasing-kasing na ami sa BMC karon kay magpatabang unta na ako sa inyo ha kay wala na ra bay okay ra unta nag naa pa sila amahan kay na ako makatimbang unya wala kay wala na ni sila amahan.
Kana
Gahapon ra gyud ko nagsige pangita ani ba hantod ron wa gyud ko nakakuha ani nga tambal.
Mga official ninyo sa kuan. San Mateo.
Wala man sila kuan ay nanawag man ko moingon man og wala pay kwarta.
Sa ginagmay lang unta.
Oo, bisag ginagmay lang unta na nga pag 150 makapalit lang unta ako ani.
Ano gipangkaon diha? Unsa may kaon mo? Way kaon nay?
Magsawra ko atong rasyon sa mga bata. Mangayon ta na akong tabang lang. Lisod ba kayo hapit na ko malipong sige libot-libot kainit niya. Ako ra isa dito sa hospital. Nagatiman sa duha na ako ka bata nga na-admit. Mangayo ta akong tabang sa inyo, matabangan mo dira sa BMC. Wala na gyud kayo makuha na ni dapatan unta ng mga bata ani mga tambal nga gikuan sa ospital.